Ang gaganda sa amin.
Another repeat customer, si Sir Domeng Marquez.
Marquez, madam.
Ayan. From La Union. Santo Tomas, tapos La Union si Kuya.
Madam. Oh.
Doon nyo po binigay yung nabili niyo. Tapos ngayon nasa Santo Tomas ngayon.
Nandun na sa Urdaneta na naman na, sir. Ay, madam.
Actually, si Sir nakakuha ng imported sa atin pero tinanggal niya yung <laughs> leg band.
Ayaw ko. <laughs> Mas maganda yung tanggalin ko para hindi kapag nakita nila kasi baka nakawin.
Masakit sa mata.
Oo.
Ayan. So ngayon nakakuha si Sir ng sweater sa atin na Raptor at saka 5K naman. Ayan. Thank you, Sir Domeng.
Thank you, madam din.
Sir, maganda po yung ginagawa mo na hindi mo pinapakita.
<laughs> Ayan po si Sir Domeng. Na marami na pong nabreed sa Boston.
Oh, marami na, madam.
Magaling naman.
So magagaling sila, sir.
Ayos.
Ayan.
Hindi mo matandaan ni Gar. Siguro sa dami na ng customer mo.
Hindi na matandaan ni Kuya Edgar. Pero ayan. Nakuha nila yung isang hen namin, ginamit namin yan. Yung isang pulet, yan, pulet pa po. Hindi pa po namin nagamit. Pero si 5K nagamit na po namin. Ayan. Thank you, Sir Domeng.
Thank you, madam.
Ilagay nyo na.
Thank you po.
Eh, siguro, sir. Thank you.
Maraming maraming salamat po. So, Ma, natutuwa sila.
Maraming salamat din, sir. Sa nakakuha ng ano.
Sir, thank you sa mangga na isang kaing.
Ah, walang problema man. Sa susunod na naman, madam, na.
Thank you po. Ingat po kayo. Apo, bye-bye po.
Ako sa